And I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm
Hello guys! Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po ay taos pusong nagpapasalamat sa inyong lahat, lalong-lalo na dyan sa Pilipinas. Doon sa hindi pa nakapag-subscribe, humiling po ako ng kaunting pabor na i-subscribe ang maliit na channel ni Ate Stella ninyo. Pakiclick na rin ang notification bell para sa susunod, updated po kayong lahat. Maraming salamat. So guys, simulan na natin ang ating topic, ano? At uh, ang topic natin ngayon ay mula sa ating isang subscriber. Narito po ang kanyang katanungan. Huwag na po nating banggitin kung sino po sila. Narito po, Madam, mahalaga ba ang size ng lalaki para sa mga babae? So, yan po yung katanungan ng isa nating subscriber. Mahalaga ba raw ang size ng lalaki para sa amin, mga babae? So, guys, nagtanong-tanong po ako sa mga kababaihan na mga kilala ko. At ang sagot po nila ay hindi po big deal o importante sa aming mga babae ang liit o laki ni Manoy ng isang lalaki pagdating sa talik. So guys, ang pinakamahalaga o pinakaimportante ay ang performance po natin sa kama. Ito po ay ginawan ko na ng isang video, video na tawag dito, na tungkol din dito sa kung may pakialam ba ang mga babae sa size ng ari ng lalaki. Pero siguro hindi niya nakita yung video ito kaya inulit ko. Pero iba naman yung ano, yung content, hindi masyadong magkapareho, nadagdagan lang po, no? So guys, ang importante po sa aming mga babae o ang pinakamahalaga ay hindi po yung laki ng ni Manoy, kundi kung paano nyo po kaming paligayahin at uh, kung paano po ang performance ninyo. Parati kong sinasabi doon sa ano ko sa isa kong video na kailangan natin munang tingnan kung ano yung mga uh, mga lugar ng isang mga bahagi ng isang babae, yung mga sensitibong bagay na halimbawa yung sa kanyang kabulubundukan, sa kanyang suso, ano, o yung sa kanyang tainga, sa kanyang liig, at saka yung sa bibig, yung kapag nakapaghalikan kami, yan po, yan po yung tinatawag na may foreplay. Yun ang tinatawag na romansahin po natin muna ang isang babae. Dahil kapag uh, nalibugan na ang isang babae, wala na po siyang pakialam kung ang si Manoy ay maliit man yan, malaki man yan, basta't Pinaano muna siya ang isang babae. Yung kumbaga, nalibugan muna siya bago ang final na pagtatalik. Kasi kahit man anong laki ni Manoy, kung hindi naman tayo marunong magromansa, masakit po yon na bigla na lang i-direct na ipasok doon sa ano, sa kuweba, no? Masakit po yun para sa amin. Kailangan munang magbasa-basa muna yon bago natin na uh, ipasok yung piston. At uh, hindi rin po madaling magbasa ang isang babae kung hindi po yan, halimbawa, yung tinggil niya ay hinihimod-himod, dinidila-dilaan. So kapag hindi po yan ginawa, no, na halimbawa yung mga lugar na sensitibong bagay sa panlabas ng babae, ay hindi po yan ginagalaw-galaw. Mahirapan pong magbasa po yung doon sa ibaba. Pero alam nyo guys, meron akong na, uh, nakuhang impormasyon na kahit pala sa two minutes lang na halikan, lips to lips sa isang babae, magbabasa na po doon sa ibaba. Yan po ay isa kong bagong impormasyon na sa within two minutes, no? Dalawang minuto na ano talaga, French kiss na tinatawag, no? Yung dila sa dila, ay pwede palang magbasa ang isang babae. Iba pa rin yung ano, bababa kayo doon, kainin yung tahong. So guys, inuulit-ulit ko na na wag po nating ano, wag po tayong very conscious sa laki ng ano natin, ng uh, piston natin, kasi marami po akong mga subscribers na parating nagtatanong kung paano ba raw ang pagpalaki ng, ni Manoy, paano palalakihin si Manoy. Meron pong maraming paraan, pero kailangan po natin dumaan sa mga operasyon. Sa doktor, pupunta po tayo sa doktor, tapos gagasto pa tayo ng sobrang mahal, nasa mga fifty to hundred thousand siguro ang gagastusin. Meron po yung pahabain yung ano, yung si Manoy, o patabain ba, anong gusto mo. Pero yun po ay dadaan sa isang operasyon, no? Kaya hindi po natin dito pwedeng sabihin na lang, o oh, ganitong gawin mo kasi hindi naman ako doktor, no? Kaya lang, kung talagang gusto natin pong uh, medyo palakihin natin o ano, doon po tayo pumunta sa isang hospital at magtanong-tanong po tayo doon dahil meron po doon sa loob. Kung, kung magtanong tayo doon sa information, eh, sasabihin sa inyo na o pumunta ka dito sa doktor na ito. Doon po yun sa urologist kung mag-ano kayo, doon sa uh, doktor na gumagamot doon sa mga daanan ng ihi ng lalaki, ano? So, urologist doon po yan. So, guys, wag po tayong very conscious dahil kaming mga babae, hindi, hindi po namin iniisip kahit kailan. Mal- halimbawa sa asawa ko matagal na, pero hindi, never kung ano, naisip po yan. Hindi po iisipin ng mga kababayan. Alam nyo kung bakit, guys. Nasa Asia po tayo. Ang Asian boy ay alam na po yan kung ano ang, ano, kaano kalakihan ang kanilang uh, mga ari. At yun po ay sakto lamang din sa Asian na mga babae, no, nakatira dito sa Asia, like Philippines, ano, Korean o Japanese. Yan po ay naibagay lang po yan. Kaya kung halimbawa sa ibang lugar naman is malalaki yung mga ano nila, piston nila, ganon din po yun sa mga babae na bagay lang po doon sa malaki. Nababagay po yan. Yan po ay tinatawag na Uh, na ipinanganak na na ganun na na tayo sa Asia, iba yung sa Amerika, no? Kaya nga minsan sinasabi na ang laki naman yung ano ni ng Amerikano yun. Doon po yun, iba po sila, iba din yun. Kaya wag po tayong conscious na ang maliit, kundi na, nababagay lang po yun sa ano rin, sa tawag dito, sa ari ng babae. Ang laki niya. Kasi kung halimbawang super laki na yon, hindi na yun makayanan ng ano, ng Asian girl na talagang ano, yung Uh, yung laki noon, masasaktan po yun. Masasaktan. Kaya iba rin po yung nandito tayo sa Asia. Kaya wag po tayong mabahala na ah, baka hindi satisfied yung um, misis natin o kasintahan ba natin dyan. Wag po nating isipin yon dahil walang-wala po yan sa isip naming mga babae. Siguro naman walang nakapagsabi sa inyo na ang liit naman ng ano mo. So, wala, walang wala dahil hindi po yan namin is, kundi kung paano nyo po kaming paligayahin, paano nyo po kaming pabasain. Yun po ang pinakamahalaga. Bago po ang aktwal na pagtatalik, kailangan munang ready muna yung kuweba na tinatawag, yung ano na ni Pepay, si Pepay. Kailangan munang basang-basa muna yan bago po ninyo ipasok yung piston. Kasi kung hindi, kahit malaki man yan o maliit man yan, eh talagang masasaktan ang isang babae pag hindi po nagwiwet yung ano, yung si Pepay. Kaya kailangan po nating romansahin yung tinatawag na foreplay na nga, no? At uh, mula sa itaas hanggang sa kalagitnaan, pababa. Yan lang po ang uh, tawag dito, ang kailangan ng isang babae. Hindi po kailangan yung maliit ba yan o malaki ba yan. Basta yung malabasan po siya. Yan lang po ang pinaka Uh, bottom line na malabasan ang isang babae. Hin malaki man yan o hindi, kahit hindi mo pa ipinasok, pag nalabasan ng isang babae, ano na yan, uh, tawag dito, uh, masaya na ang isang babae. So ayan, sana nagustuhan mo at nakita mo itong video na uh, ano, na tinanong mo sa akin, at sana nasagot ko ang iyong katanungan. Maraming salamat.